Kung totoong silang pumatay sa mga magulang namin, nararapat lang na pagbayaran nila ang pagsira sa aming pamilya.
Tama na ang satsat. Simulan na natin ang labang, Karding. Hindi na ako makapaghihintay pa na hindi matikman ang dugo ng antingerong manunugis kuno ng mga aswang. At hindi rin ako makapaghintay, Gimo, na sumayad ang dugo mo sa talim ng aking salapang. Anong ipinagmamalaki mo? Ang mukhang tinidor na armas na yan. Anong palagay mo sa akin, isda?
Magandang araw po sa mga ginigiliw na taga-suporta ng inyong programa. Ang kwentong aking ibabahagi ay hango sa totoong karanasan ko noong nineteen sixty-nine. Nangyari po ito nang minsan kaming bumisita sa probinsya ng aking Lolo Carding sa bayan ng Capalonga, kasama ang bunsong kapatid ko na si Gabriel. Labing walong taong gulang noon si Gabriel, habang ako naman ay dalawamput dalawang taong gulang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Bhestor. Binata at walang asawa. Nagtatrabaho sa lalawigan ng Maynila bilang isang tendero ng malalaking yelo sa palengke. May nagawang kasalanan ang aking kapatid. Kaya't itinakas ko siya sa magiging ganti ng nagawa niya ng kasalanan. Araw ng Biyernes, nang sakay kami ng pampasaherong kalesa papunta sa baryo. Tumigil ang aming sinasakyan sa tapat ng maliit na simbahan na gawa sa kawayan. Sinabi sa amin ng kutserong hindi na raw kami maihahatid sa pupuntahan namin. Sa kadahilanan daw na wala raw mangangahas na pumasok sa liblib na lugar ng bayan ng Capalonga. Halata sa mga mata ng lalaki ang matinding takot dahil sa panginginig ng boses nito. Napansin ko rin na parang nagmamadali ito na umalis. Ang inaalala ko naman ng mga panahong yun ay si Gabriel. Matatakutin pa naman ito at natataranta kapag may napapansing kakaiba. Wala na kaming nagawa nang iwanan kami sa gilid ng daan, kung saan ay wala akong nakikitang mga bahay na nakatayo. Nang magsimula na kaming maglakad sa mabatong daan, nag-umpisa na rin ang matinding kaba sa aking dibdib na para bang may hindi magandang mangyayari. Pati ang maingay na lagaslas ng tubig sa kaliwat kanang ilog ay nakadagdag sa kilabot na aking nararamdaman. Kahit mataas pa ang sikat ng araw, pakiramdam ko may naghihintay sa aming panganib. Pero hindi ako nagpahalata kay Gabriel.
Itinuloy ko na lang ang kalmado kong paglalakad. Pagkalipas ng ilang minutong pagtahak sa daan, si Gabriel ang unang nagsalita. Nahahalata na rin siguro nitong kanina pa akong hindi nagsasalita at panay ang pagbuntong hininga, habang pasimpleng sumusulyap sa hulihang daan namin.
Ku- kuya, sigurado ka bang walang mga aswang dito? Pwede ba tumahimik ka na muna? Pati ako natatakot sa mga kinikilos mo. Maglakad ka na lang. Malayo pa ang bahay ni Lolo Carding. Huwag ka na munang magreklamo. Pa- paanong hindi ako magrereklamo? Bukod sa tahimik na mukhang abandonadong baryo ng lugar na ito. Kung bakit naman kasi, kuya? Hindi mo muna sinulatan si Lolo para nasundo tayo ng kalesa niya. Sino ba sa atin ang nagpumilit na umuwi dito sa Kapalonga? Kung hindi mo binuntis ang nobya mo, hindi tayo magtatago sa lugar na ito. Sa dinami-rami ba naman ang pakikialaman mo? Anak pa ng pulis ang pinatos mo. Kaya kapag nasura ako sa'yo, iiwan talaga kita rito. Isa pa, matagal nang walang kalesa si Lolo. Kaya umayos ka. Tama na, kuya. Oo, sige na. Kasalanan ko na.
Idinaan ko na lamang sa tapang ang nararamdaman kong takot sa paligid para hindi lalong kapitan ng takot si Gabriel. Ipinagpatuloy namin ang paglalakad habang walang nagsasalita sa aming dalawa. Pareho naming pinakiramdaman ang bawat galaw ng paligid. Kung hindi lang namin nabalita ang may sakit si Lolo Carding, hindi kami uuwi sa lugar ni Lolo para magtago. Kaya lang, ang perang naipon ko ay sapat lang sa pamasahe pa uwi sa probinsya. Habang tumatagal kami sa paglalakad, parang napapansin kong medyo hindi na ako pamilyar sa aming dinadaanang lugar. Bukod sa madilim ang paligid, tahimik at maraming humuhuning mababangis na hayop. Pakiramdam ko rin na may nakasunod sa amin. Nagpalingalinga ako sa paligid nang hindi na ako nakatiis. Kinausap ko na si Gabriel.
Hindi na rin maganda ang pakiramdam ko sa lugar na ito. Matagal na kasi akong hindi nakakabisita kay Lolo. Kaya alam kong maling daan na itong tinatahak natin. Se- seryoso ka ba, kuya? Naliligaw na tayo, ganun ba? Pasensya ka na. Kaya bilisan na lang natin ang paglalakad. Mas delikado kung aabutan tayo ng pagdilim sa daan. Kuya naman eh. Baka naman niloloko mo lang ako ah. Huwag mo nang ituloy ang biro mong yan. Hindi maganda yan. Mukha ba akong nagbibiro? Kung ayaw mong maniwala, bahala ka.
Ang mabagal naming paglalakad ay nauwi sa malalaking hakbang ng paa. Kulang na lang ay takbuhin namin ang daan. Makalayo lang sa gubat na yon. Pero habang tumatagal, lalo akong kinakabahan hanggang makarating kami sa gitna ng kagubatan. Napatigil kami sa paglalakad nang may isang asong gubat ang nakaharang sa aming dadaanan. Mapupula ang mga mata, nakangising umuusok pa ang ilong sa matinding galit. Napaatras kami ni Gabriel habang nahahalata kong mas lalong nanginginig ang katawan ng kapatid ko. Ang mga dala naming bag ang siya kong ginamit panghampas sa asong patuloy na humahakbang papalapit sa aming kinaroroonan. Akala ko matapang na ako sa mga oras na yun. Pero iba pala talaga kapag aktwal na sa sitwasyon. Nanginginig ang aking tuhod habang pinagmamasdan ang nakangising halimaw. Alam ko ang tungkol sa mga hayop na may mapupulang mga mata dahil sagana kami sa kwento ng lolo namin tungkol sa mga aswang. Isa lang ang ipinagtataka ko ng mga panahong yun. Umaatake ang aswang kahit maliwanag ang paligid. Nang makita kong walang balak na huminto sa pagsugod ang aso, ay hinila ko ang kamay ni Gabriel. Mabilis kaming tumakbo. Pakiramdam ko ay hindi na lumalapat sa lupa ang aming mga paa. Halos maubusan kami ng hininga sa bilis ng aming takbo. Parang walang kapaguran ang mga aswang sa paghabol sa amin. Ang isang aso ay nadagdagan at naging apat na aswang na nag-aagawan para kami ay lapain. Para silang gutom na gutom na halimaw habang tumutulo ang mga laway. Dala ng matinding takot, hindi ko napansin ang nakaharang na sanga ng kahoy sa aking dinaraanan. Napalugmok ako sa lupa habang si Gabriel ay nauna na sa pagtakbo. Ni hindi nito napansin na nadapa na ako sa damuhan. Hindi ko na rin natawag si Gabriel dahil mabilis itong nakalayo. Pinilit kong tumayo pero naramdaman ko ang masakit kong tuhod na may umaagos na sariwang dugo. Mas lalong nauulol sa pagkakatakam sa langsa ng aking dugo ang dalawang asong mabilis na nakalapit sa aking kinaroroonan. Habang nakaupo ako sa lupa, ay naghanap ako ng kahit na anong armas na magagamit ko laban sa mga aswang. Pero wala akong nakita kahit isa. Nagsisigaw ako para humingi ng tulong, pero tila bingi ang katahimikan ng gubat sa mga pagsigaw ko. Hindi ko na nga napigilan ang pag-atake ng kulay puting aso.
Agad akong kinagat sa binti kung saan malapit yun sa sugat ko. Lalong lumakas ang sigaw ko sa sobrang sakit. Ang aso namang nakakagat sa binti ko ay nahila ako malapit sa nakaharang na kahoy. Walang kasing sakit ang naramdaman ko. Para akong maiihi sa aking pantalon dahil sa tama ng pangil ng aso sa laman ko. Ang isa pang ligaw na aso ay nakihati na rin sa isa ko pang binti. Pinilit kong lumaban gamit ang aking mga kamao, pero hindi man lang ininda ng mga hayop ang aking mga suntok. Nang biglang dumating ang isang matandang lalaki. Punit-punit ang damit at mukhang istrikto. May hawak itong pamalo na nang makita ang mga hayop ay mabilis na kumaripas ng takbo. Habang nakabahag ang mga buntot na umaangil pang halatang natataranta sa presensya ng matanda.
Ah, ah, ayos ka lang ba?
Mukhang malaki po ang naging sugat ko sa binti. Tulungan niyo po ko. Pati ang kapatid ko. Hindi ko na alam kung saan nagpunta. Nagkahiwalay po kami nang hinabol kami ng mga aswang na yan.
Aswang? Walang aswang sa lugar na ito. Mga asong gubat lang sila na naghahanap ng pagkain. Wala silang permanenteng tirahan. Ano iho? Kaya mo bang tumayo?
Hi- hindi po. Walang tigil pong pag-agos ng dugo sa aking binti. Tulungan niyo na po ako.
O sige, umakbay ka sa balikat ko at hahawakan kita sa bewang. Malapit lang dito ang bahay ko, kaya konting tiis na lang.
Napapaigik ako sa sobrang sakit ng mga sugat ko. Pakiramdam ko ay namanhid ang aking mga binti at hindi ko agad naisip ang aking kapatid. Ilang minuto lang ang aming nilakad papunta sa bahay ng matanda. Pagdating namin sa balkonahe, tsaka ko lang napansin na maraming mga garapon ang nakahilera sa istanteng gawa sa tabla. Malapit yun sa bintana. Iba-iba ang mga kulay. Ganun din ang mga bulaklak sa harap ng bakuran, mga sambong at iba pang mga halamang gamot. Alam kong bahay lang ng isang albularyo ang magkakaroon ng mga halaman. Kaya't napanatag ang aking loob. Nasa ligtas na akong lugar. Saglit lang na nawala ang matanda at pagbalik ay may dala na itong mga dahon, plangganang lusa at telang katsa. Pero ang higit kong napansin sa lahat ng mga dala niya ay ang hawak niyang hugis bilog na kulay itim na bato. Inilapag ng matanda yon sa ibabaw ng lamesang kaharap ko, tsaka lumuhod sa harap ng tuhod ko. Hinugasan na muna nito ang mga dumikit kong dugo, tsaka nagdikdik na mga dahon sa maliit na lusong na gawa sa bato. Pagkatapos ay tumayo at lumapit sa mga nakahilerang mga garapon na may lamang kulay berdeng likido.
Nang malinisan ang aking sugat, ay pinatakan naman ito ng laman ng bote. Tsaka lang idinikit ang batong nakita ko kanina. Parang magnet yon na hindi naalis ang pagkakadikit sa aking balat. Kaya hindi na ako nakatiis na hindi magtanong sa matanda.
Lolo, ano po ba ang bagay na nakadikit sa sugat ko? Parang bato.
Hindi yan bato, Bhestor iho, kundi isang tambal laban sa mga kagat ng mababangis na hayop. Lason, lalong-lalo na sa rabis ng aso. Ako nga pala si Lolo Igmo. Albularyo akong gumagamot ng mga sugat. Ano ba ang ginagawa ninyo sa baryong ito?
Bibisita po sana kami kay Lolo Carding. Kaya lang po ay nang papunta na kami, hinarang na po kami ng mga asong yon. Nagkahiwalay kami ni Gabriel. Hanggang ngayon hindi ko alam kung saan siya napunta.
Hindi ko maipaliwanag kung bakit. Bigla akong nakaramdam ng pag-aalala nang mabanggit ko ang pangalan ng aking lolo. Namutla kasi ang matanda at parang nanginginig ang mga kamay. Mabilis din itong tumayo para lumayo sa akin at halata rin sa mga mata nito ang matinding takot. Pero may kakaibang kilabot akong naramdaman na para bang sinasabing umalis na agad ako sa lugar na yon. Hindi ko na lang yun pinansin dahil hindi na rin naman ako magtatagal sa bahay na ito. Pipilitin kong maglakad para mahanap ang aking kapatid. Lalo pa at hindi naman ito alam ang pasikot-sikot sa gubat.
Kung kaya mo nang maglakad ay pwede mo nang hanapin ang iyong kapatid. Mas delikado kapag dumilim na ang paligid. Maraming nagkalat na mababangis na hayop sa gubat. Kagaya ng mga nangyari sa inyo kanina. Pasensya na at hindi kita masasamahan. May hinuhuli kasi akong antingerong pakialamero. Pero may bitag na ako. Malalaman ko rin kung saan siya nagtatago.
Ang ipinagtataka ko lang, Lolo Igmo, bakit takot ang mga nagkukutsero dito na pumasok sa baryo?
Sila lang naman ang mahilig gumawa ng kwento. Pagkatapos ay sila rin ang natatakot. Balita dyan sa bayan na marami raw aswang sa baryong ito. Pero sa tinagal-tagal na pagiging isang albularyo ko, wala pa akong naging pasyenteng nakagat ng aswang.
Ang Lolo Carding ko kasi ay isang antingerong manunugis ng aswang. Kaya naman nagtataka ako kung bakit. Magkaiba kasi kayo ng pahayag. Pero hindi na rin ako interesado. Marami pong salamat sa paggamot ng sugat ko.
Sigurado ka na bang kaya mo? Pwede ka namang manatili muna dito sa bahay. Kaya lang, paano naman ang kapatid mo?
Iyon nga pong inaalala ko. Sige po, aalis na rin po ako. Medyo nawala-wala ng sakit nang malagyan po ninyo ng gamot ang sugat ko. Utang ko sa inyo ang buhay ko.
Nako, iho. Maliit na bagay ang nagawa kong pagtulong sa iyo kumpara sa tulong na gagawin mo para sa akin.
Ah, ano? Ano pong ibig niyong sabihin?
Ngumiti lang ng makahulugan ang matanda sa pagtatanong ko. Kahit masakit pa rin ang aking sugat ay mas pinili kong tiisin para mahanap ang aking kapatid. Pagbaba ko ng hagdanan ay parang may nakita akong pamilyar na aso na sumilip sa gilid ng bahay ng matanda. Pero nang tignan ko ay wala naman akong nakita. Sisilipin ko pa sana pero naramdaman kong nakatingin sa akin si Lolo Igmo. Kaya't itinuloy ko ang aking paglalakad. Nang tuluyan ng makalayo, ay saka lang ako nakahigop ng sarili kong hangin dahil sa pagsalakay ng matinding sakit. Nagpalingalinga ako sa paligid at tinawag ang pangalan ng aking kapatid. Pero malayo na ang aking nararating ay napansin kong bukod sa madilim na ang daan, ay parang may nakasunod pa rin sa akin. Nagsitayuan ang mga balahibo ko sa katawan, kaya't mas binilisan ko pa ang paglalakad. Ilang beses ko pang sinubukang sumigaw para tawagin si Gabriel. Ilang minuto pa ang aking nilakad habang pakiramdam ko ay mas lalong nanakit ang aking sugat sa tuhod. Mainit na rin ang temperatura sa aking katawan. Mabuti na lang at may natanaw akong kubo sa gitnang kakahuyan. May usok din na lumalabas sa bandang kusina. Dali-dali akong lumapit para sana magtao po sa may-ari ng bahay. Pero gano'n na lamang ang tuwa ko nang makita kong si Gabriel ang bumungad sa pinto. Maluha-luha itong tumakbo para yakapin ako.
Kuya, anong nangyari sa'yo? Akala ko kung napano ka na. Iniwan mo kasi ako. Akala ko kung kaninong bahay ito. Nagbago na pala ang tirahan ni Lolo Carding. Te- teka, anong nangyari sa tuhod mo? Ah, ito ba? Inabutan ako ng mga asong humahabol sa atin kanina. Ikaw itong walang pakialam kung buhay pa ba ako. Iniwan mo ko sa gitnang gubat. Mabuti na lang at tinulungan ako ni Lolo Igmo.
Itutuloy ko na sana ang aking pagsasalita nang sumilip si Lolo Carding. Malaki na ang pinayat nito at may mga tumubong butlig sa balat. Ganon din sa braso at binti. Mas nauna itong nagsalita matapos marinig ang mga sinasabi ko. Galit itong tumingin sa akin at sa tuhod ko.
Bhestor, isang malaking pagkakamali ang ginawa mong pagtitiwala sa albularyong si Igmo. Dahil hindi siya totoong albularyo, isa siyang mapagpanggap na aswang.
Lolo, bakit po? Iniligtas po niya si Kuya.
Isa ka pa, Gabriel. Iniwan mo ang kapatid mo sa gitna ng panganib. Hindi ko nagustuhan ang pagliligtas mo sa iyong sarili habang si Bhestor ay muntikan ng lapain ng mga aswang na iyon. Pumasok ka dito sa loob ng bahay. Kailangan mapalitan ng mga gamot ang inilagay ng matandang iyon.
Kulang na lang ay kaladkarin ako ni Lolo Carding papasok sa loob ng kubo nito. Kahit mabagal ang paghakbang ay kitang-kita ko kung paanong mas nanaig sa matanda ang kagustuhang mapalitan ang gamot na nasa sugat ko. Ganon din ang paghibot-hibot ng aking kalamnan na may kagat na mga asong sinasabi nitong aswang. Pagpasok namin sa loob ng sala, ay agad na pumasok sa silid nito si Lolo Carding. Pagbalik ay may dalang kwintas na kagaya ng kwintas na suot ng aking kapatid. Agad na tumabi sa akin nang upo si Gabriel habang nag-aalala.
Alisin mo ang tambal sa tuhod mo. Ang matandang si Igmo ay ang malupit na aswang na pumapatay ng mga taong may sakit. Karamihan sa kanyang mga nagiging biktima ay ang mga lalaking malapit ng mamatay. Katulad ko, alam kong bilang na rin ang araw ko sa mundo. Kaya pinaghahandaan kong mabuti ang pagdating ninyo. Ipapasa ko sa inyo ang aking mutya ng salagubang laban sa aswang na ubot. May kakayahan itong alisin ng sakit na mararamdaman ninyo sa sakit na galing sa kagat ng aswang.
Sabi po ni Kuya ay albularyo daw po si Lolo Igmo. Kung totoong aswang pong matandang yon, bakit hinayaan niyang makauwi si Kuya at hindi nilapa? Sabi ko na, kaya pala hindi magandang pakiramdam ko sa bahay ng matandang yon. Dahil iba ang enerhiyang nanggagaling sa tahanan niya. Ang ipinagtataka ko, bakit niya ako tinulungan?
Dahil balak niyang yang gawin ka, gagamitin ka niya laban sa akin. Katulad ng sinabi ko, balak na niyang kalabanin ako ngayong mahina na ako at hindi na kayang lumaban. Kahit na anong mangyari, bigyan ninyo ng hustisya ang pagkamatay ng inyong mga magulang.
Nagulat ako sa aking narinig dahil ang buong akala namin ni Gabriel ay namatay sa sakit ang aming mga magulang. Kaya't napatayo ako sa aking kinatatayuan kahit masakit pa ang aking mga sugat. Magsasalita pa sana ako nang marinig namin ang mga alulong ng mga aso sa labas. Kaya't lalong nagmamadaling isinuot ni Lolo ang kwintas na hawak nito sa liig ko.
Kuya, ah, ano yon? Parang may aso sa labas.
Ang mga ubot ang nasa labas. Bilisan ninyo. Kunin mo, Gabriel, ang salapang ko sa kusina. Ikaw na ang ginawa nilang pain para matunton ang aking pinagtataguan. Patawarin ninyo ako, Apo, kung pati kayo ay nadamay sa problema ko.
Kung totoong silang pumatay sa mga magulang namin, nararapat lang na pagbayaran nila ang pagsira sa aming pamilya.
Matapang akong humarap sa matandang si Lolo Igmo. Kasama nito ang mga asong umatake sa amin ni Gabriel kanina. Nakangisi itong may nakakatakot na itsura. Malalaki ang mga pangil na nakalabas sa bibig ng aswang, habang ang mga kuko ay mahaba rin at matutulis. Mapupula ang mga matang nakatingin sa aming kinaroroonan. Parang may malakas na enerhiyang gumapang sa aking buong katawan nang maramdaman ko ang bilog na palawit ng kwintas. Lumapit sa akin si Gabriel at binigay ang salapang habang inaabangan ko ang pagsugod ng mga kalaban.
Wala akong ibang gusto kundi ang mawala ang mga humahadlang sa aking pamumuno. Lalo ka na, Carding. Ikaw ang dahilan kung bakit namatay ang aking anak. Kaya pinatay mo rin ang aking anak, Igmo. Isa kayong mga aswang na pumapatay ng mga taong walang kalaban-laban. Wala kayong karapatang mabuhay sa lugar na ito dahil kampon kayo ng kadiliman. Tama na ang satsat. Simulan na natin ang labang, Carding. Hindi na ako makapaghihintay pa na hindi matikman ang dugo ng antingerong manunugis kuno ng mga aswang. At hindi rin ako makapaghintay, Gimo, na sumayad ang dugo mo sa talim ng aking salapang. Anong ipinagmamalaki mo? Ang mukhang tinidor na armas na yan. Anong palagay mo sa akin, isda?
Parang nangungutya pang sumenyas ito sa mga asong nakaupo sa tabi nito, habang nakalawit ang dila na halos sumayad sa lupa. Naunang sumugod ang asong kumagat sa aking binti. Sinalubong ko ng aking hawak na salapang. Pansamantala rin na nawala ang pananakit ng aking sugat sa tuhod dahil siguro sa suot kong mutya. Pero mas nagulat ako kay Gabriel na nilapitan si Lolo Igmo at inatake nito gamit ang salapang. Pero nakailag ang matanda at gumanti ito ng sipa sa aking kapatid. Tuluyan nang nawala ang aking pagtitimpi nang makita kong tumihaya si Gabriel sa lupa. Ilang beses kong iwinasiwas ang dala kong armas laban sa nakatayong si Lolo Igmo. Pero mabilis ang matanda at hindi ko nailagan ang pag-atake nito ng kalmot. Tinamaan ako sa leeg at braso. Akma na sanang aatakihin ulit ako gamit ang matatalas na ngipin. Nang biglang lumiwanag ang aming mga mutya. Ganon din sa aking kapatid. Nasilaw ito at napataklob ng mga mata. Kaya't nagkaroon ako ng dahilan para makakilos pasugod sa kanya.
Mabilis akong bumangon at walang ano-ano na sinaksak sa likod si Lolo Igmo. Sumunod din si Gabriel. Pasugod din sana sa matanda, kaya lang ay sinalubong ito ng mga alagang aso ng matanda. Dito na nagkaroon ng pagkakataon si Lolo Carding na gitilan ang leeg ni Lolo Igmo. Tumalsik ang maraming dugo sa lupa. Pinilit kong tumayo at itinukod ang aking salapang sa lupa. Isa-isa kong inatake ang mga galit na galit na aso. Habang sina Lolo Carding at Gabriel ay pinagtulungan nilang saksakin ang nakaluhod na si Lolo Igmo. Umalingaw-ngaw ang sigaw nito hanggang sa malagutan ng hininga at unti-unting bumalik sa dating anyo. Nanghihina akong napaupo sa lupa at saka ko lang naramdaman ang paghibot-hibot ng aking sugat. Nang makapagpahinga na ako, walang sinayang na sandali si Lolo Carding. Agad niyang hinugasan ang aking mga sugat. Ganon din ang sugat ni Gabriel. Nagulat din si Lolo Carding sa biglang pagtapang ng aking kapatid. Pagkatapos ng gabing yun, ay napatunayan kong walang imposible sa mga taong nagtutulungan at may pagkakaisa laban sa kasamaan. Mananatili pa rin ang kabutihan. Ilang araw din ang pinalipas bago nawala ang aking hawa ng aswang. Buwan lang din ang itinagal ni Lolo Carding at namatay din ito sa malubhang sakit sa baga. Sa ngayon ay nagkaroon kami ng kanya-kanyang pamilya at suot pa rin namin ang mutya ng salagubang na ang kakayahan ay magpahina sa aswang. Marami pong salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Nawa ay nagustuhan po ninyo ang aking kwento. Magandang araw po muli sa inyong mga taga-suporta sa inyong channel. Wakas.